Nagluto tayo ng kare-kare para sa aming hapunan kagabi. Minsan lang tayong magluto kaya sulitin na natin ang pagluluto natin at pasarapin na natin. Ang ingay ng mga anak ko. Nagluto ako ng kare-kareng baboy.
Malapit na yan. Sarap na ng kare-kare.
Kaso may taba. Pero hindi naman ako kakain ng taba. Okay lang yan. It's yummy.
Kain taba. Ang sarap, ma!
Yummy.
Lasang mani.
Yummy. Lasang mani. Maning ano.
Peanut butter.
Ah, akala ko maning ano eh.
Na?
Yung maning adobong mani.
Tinitinda sa labas.
Opo, ayan. Lasak na yung gulay. Pwede na to.
Tara, tayo.
So, see you on the table.
Ako! Ako! Ako!
Kakain na kami ng dinner.
Ay, naman ako. Sorry.
At syempre, nagluto din ako ng bagoong para sa ating kare-kare. Medyo matamis yung bagoong natin dahil bawal sa akin ang maalat. Bawal din naman sa akin yung matamis. Kaya dapat medyo balance yung tamis at yung alat. It's so yummy. Buo-buo yung bawang at si Yumi Jane ang naghiwa ng ating bawang. Tara, let's eat. See you later. Ayan na po, kumakain na si Yuri, Kuya Yuri. Ito naman si Bunso Yumi. O, subo ikaw. Sarap ba, bebe? Sarap ba luto ni Mami? Sure ka?
Opo.
Sige nga, kain ka.
Sinungaling.
Wow! O, kuya, masarap ba yung luto ko?
Opo.
Sinungaling.
Sinungaling daw. Itong asawa ko talaga masyadong ano, kontra talaga sa luto ko. Hindi kasi siya nasasarapan sa mga luto ko eh.
Pero ang dami ni Daddy kinuha.
Oh, tingnan mo na may pinggan, no? Hindi nasasarapan sa luto ko pero punong-puno yung pinggan. <laughs> O, kumain ng kumain, damihan ng pagkain. Ubusin yan, ha?
Opo.
Pag hindi nyo inubos yan, hindi na ako magluluto sa susunod. Masarap ba yung luto ni Mami? Sigurado ka?
Opo.
Lahat naman yata masarap sa'yo eh.
Ampalaya.
Pagluluto naman ako ampalaya bukas. Ampalaya naman bukas. Ampalaya naman bukas!
I don't like ampalaya.
<laughs> Ito yung pagkain ko, oh. Ayan. Oh, kain na tayo. At ito yung ulam namin kagabi. Hanggang ngayon, ulam pa din namin. Namamatay yung flash ko. Sayang. Ang ganda pa naman ng kulay ng ating kare-kare. At ito yung ating bagoong. So yummy. Ayan, oh. So, kakain na ulit kami ngayon. Tara, kain tayo!